Ah, mga kainsan, kalasing wala pa napapadaan. Magandang umaga po. Hmm. Ay, nabuhol na. Kahapon pa ata rin. Hmm. Umagang umaga binigyan tayo ng ulam. Iyo. Kabuti po. May rin pong pangtanghalian. Maring isa oh, nabingkal na. Hmm. Nasa naapakan. Isang ulaman na po are. Hahanap pa po tayo. Nabubulok ay. Hindi na po pinapansin eh. Hmm. Nabulok na. Ayun oh, may malapa dun oh. Kadami nang nabulok. Inumay na siguro sila. Inumay na. Ayun oh, laki oh. Nabulok lang. Ari oh, sana hindi pa rin bulok ang laki eh. Hmm. Hindi pa naman. Pati papaya baka kaisan, hinog na oh. Hinog na. Ito po ay tira ng bagyo. Hmm. Hinog na po ay. Hmm. Hinog na po. Tira ng bagyo. Hmm. Pag may dalawang araw po yan, hinog na. Hmm. Dadalhin po natin. Babalikan po natin mamaya pagka grass cutter po. Grabe oh, mga kainsan oh. Utoy oh. Dakamay. Ang mga kainsan. Mm, ito eh. Hmm. Dali. Hmm, ito eh. Oh. Madami po. Ito yung ating sako, lagay sa sako natin. Yung pong isinado, ibabalikan po namin. Hmm. Yun. Dami. Umagang umaga po ay ulam na. Tayo po ay magagrass cutter ay nabungaran po na may kabang kabuti. Aba. Maganda pa po, kaya lang ikawari kahapon pa. At yung mga taga dito po sa amin ay umay na rin. Dahil lahat po ng kabuti ng dayamihan dito yung dami pong kabuti.
Umay na po. Hmm. Ito po ay, ari po ay daan ay. Hindi po pinapansin. Kung ano naman isang buwang kabuti ang ulam mo. Mauunga. Sa amin po kung tawagin. <laughs> Mauumay. Eh sarap na sarap nito. Eh, mauumay kay. Kasarap-sarap itong ulam ah. Hmm. Ito na nga ang gusto kong ulam. Huwag kang mauumay. Yun ang masarap ay ano mga kainsan. Yun pa. Utoy, oh, dami utoy, oh. Oh. Yan. Oh. May mamaya panda. Ay, naku, masisira panda. Sisira yan. Dali. Ito, oh. Yun pa utoy. Ay, may mahina na yan. Kahapon pa yan. Hmm. Ah, dami. Bukas. Pagkakapal po bukas ng mga gadini. Ako naman po, kumbagay kami umay na. Kami mag-asawa at aking mag-iina. Pinamimigay ko po. Kaysa po ba masayang? Di pamigay mo na laang. Ginawa. Hinahanap po namin yung baboy. Patuan na wala din ano ito eh. Wala po ito sa talian. Hindi kaya nakawala yun. Tara daw, ito, dali mo din gasolina. Kaya pa po kami ikot na ikot eh. Di niyo ito eh. Wala eh. Wala kaya din. Hindi! Hindi! Mga kalisan, nakawala po yung baboy na wala. Ito, iwanin muna. Hanapin natin. Huli! Wala doon sa kanyang talian po eh. Wala po sa kanyang talian.
Huli! Ay, ayun. Huli! Ano ay pala? Ah, ikutan na. Naay pala utoy. Ah, naay pala naman. Nilipat ni Kambal. Ayun. Naay po pala. Gawa ng <laughs> nagkaskas po tayo ng papel ni tatay. Kami <laughs> natawa si Kuya Yuan eh. Kanina pa kami ikot na ikot eh. Nandun lang pala. Paano po eh, doon ko yung tinali? Doon sa may katmon. Doon. Nilipat pala ni Kambal. Naay po yung dalawa ay. Yung isa. Tapos dalawa. Ay nako po. Yan. Mga si Bombay na po ang nagpakain ay. Nakita po ang ganda ng, ng ano. Yan, utoy, tiyaw, pakita mo. Nakita ang ganda ng kamatis. Utay-utay po. Baka po bukas po rin, madali ko rin bukas. Gawa ng nagpapatanim pa po tayo ng palay ay parot pa rin po tayo. Bukas kailangan po yung madilim-dilim pa tayo din eh. Gawa ng sa makalwa ko na po abi rin yung papel ni tatay. Utay-utay ay.
Uh. Mga kaisan, medyo madilim na pero yari na po ari. Bukas po ay baka ari matira bukas ang kapalanda mo ay. Aba, kaya naman din po. Ayan oh. Yan, ang ganda naman oh. Are, yari din na rin kaputol. Basta ta tuwing uh, alas singko, dadalihin ko ari mga kaisan. Alas singko hanggang uh, alas nuwebe ng umaga. Husto sa isa agap. Dahil marami pa tayong ginagawa ay. Tatanim pa rin tayo ng mga kabang saging. Ah, gara na rin. Ab abot na abot po ito tuwing umaga. Ano doy? Tuwing umaga lang po. Kayang-kaya na rin. Hindi natin natapos kagabi mga kainsan. Ngayon natin binalikan, maaga po tayo. Yan. Ari po yung ating uh, tinabas. Mm. Kaya naman din po. Mm. Nakita po ang kamatis. Aba, ay hindi naman ako makatiis mga kainsan. Pagkakasukal-sukal. Eh eh. Hahasyaw. Ay gusto ko'y ang halaman ko ay pulido. Ay ako talaga ng hasyaw mga kainsan eh eh. Yan, hawa na. Oh. Tatanggalin ko na lang yung ibang mga palay-palay. Yan, hawa na po yan. Yan. Hawa na ari. Awari ko eh. Target ko aring kamatisan. Mga hanggang bukas. Bukas na maaga po tayo. Alam mo eh, ako naper sa mga kainsan ay husto sa agap hanggang alas diyes. Tapos ay lipat po ako sa ibang area. Gawa ng masyadong mainit na po. Pag po nagagrass cutter ng ganun, ako yung nginangalos. Kaya husto sa agap. Yung magsisimula ka ng alas singko trenta, yun ay para ka ng hanggang hapon mo ng trabaho yun. Ha, dahil inagapan mo ay makakatrabaho ka pa sa iba. Eh, ano ko po ng malapitan sa inyo. Maya maya naman po, tatanggalan ko ito ng damo. Ito. Ito lang ang tatanggalin ko sa puno. Tapos tatabunan ko po uli ng lupa yan. Kaban lupa. Uh, bubulaklak na eh.
Utay-utay ang kapundamuhan. Bubulaklak na oh. May mga bulaklak na mga kainsan oh. Mga kaisan, yari na po ang dalawang pitak. Aray oh. Aray. Ari naman po tayo sa ikatlong pitak. Tatlo.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan.
Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hangga't ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin, kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan.
Ah, mga kaisan, yari na po aray. Bukas po uli maagap. Naka tatlong pitak naman tayo mga kaisan, tatlong pitak. At uh, pupunta naman po kami doon sa natanim. Nagpapatanim po tayo ng palay. Aagapan ko po uli bukas para mas maganda. You know, nakakahinga-hinga pag ano, ano. Nakakahinga-hinga po pag uh, hawan. Oh. Gara. Kaya mga kaisan, pailayan na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.